Hello po mga kababayan, ngayon po ay nandito po ako sa bahay ng aking kaibigan Chino at ngayon po ay tatry po natin yung paggawa ng jiao zi o dumpling. Ayan. So paano po ba ito? How? How? <laughs> How to do it? Yeah.
Push this.
Push this.
Yes.
姐姐会说过年好。
Yeah, like this. Okay, try it.
Okay.
<laughs> Oh, you have to turn around.
So yan. <laughs>
Yes. <laughs> It's not that easy.
Oh, it's not easy.
<laughs> Yes.
Mukha lang siyang madali. <laughs> So ito pala siya.
Yes.
So nakikita natin may kulay berde at may kulay puti. So special na special itong jiao zi. So can you do it again?
Okay.
I see. Okay. Kailangan po pala natin siyang ikutin. Ikot-ikutin. Ayan.
来做下一个呢。
Madali lang. <laughs> So mamaya magiging dumpling na siya. Kakainin na natin siya mamaya. <laughs> Yay! <laughs> So syempre, naghugas tayo ng kamay kanina bago tayo humawak nito para malinis. Ayan, sabi ikot-ikutin.
哎，不错，这个好。
So ang dumpling po o jiao zi, jiao zi, <laughs> jiao zi, yan po, ito po ay paborito ng mga Chino na hinahain kapag ka Chinese New Year o Spring Festival.
饺
It's okay na. Ngayon ay papakita natin, ibabalot. Babalutan ng palaman.
像一个白菜。
So ano po yung palaman?
这馅儿是啥馅儿？白菜。
猪肉、baboy。
白菜
Ayun, so may baboy at may pechay. I think this is easier.
我说我再看，
So, cover it. Oh, nice. Okay. <laughs>
啊，我这个破了。啊，我这个破了。
Is it okay po? <laughs> May hugas. <laughs> So, pantay dapat. Dapat maisarado siya. Yung palaman, dapat mailagay natin sa loob. So, dapat hindi siya walang butas.
露出来了，没事，露出一点，露出一点，露出一点不影响咱们做出白菜来啊。
Oh.
我也头一次见。
So karaniwan ay kulay puti lang yung dumpling. Pero ito meron siyang kulay berde. Special na special yung dumpling ngayon. Ngayong Spring Festival, bisperas ng Spring Festival. So mamaya, pagsasalu-saluhan namin itong mga dumpling at syempre, kung nakikita niyo mga pagkain, may isda. Yan, hindi pwedeng mawala ang isda sa
东北的大哥大嫂，
dinner o sa hapunan pagka pinagkasalu-saluhan.
东北大哥大嫂。
So syempre may gulay, may mga karne, may beef, ayan, may shrimp o hipon.
<laughs> 我觉得有点大。
So yes.
来吧，
男高音歌唱家。
这是我在什么？
<laughs>
我真正训练的时候是我在干。
你外婆要晕了啊！
那案板和那个玻璃盆都不用了吧？
我晕菜。不用了。